Magandang buhay mga Kalingap, shoutout kay Kalingap Rab, Kalingap Team at sa lahat ng nagmamahal at sumusuporta sa Kalingap, naway pagpalain kayo ng may kapal. Welcome back sa ating munting channel. Huwag sana ninyong kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang ating idol na si Veancy o ang EDCY. Napapawaw na lang ako sa latest upload ni Kuya Rab sa kanyang channel patungkol sa EDCY o kay Veancy mismo. Yan ang pag-uusapan natin ngayon, pero bago natin ipagpatuloy ay mag-short intro muna tayo mga lods. Back sa ating topic mga idol ay napapawaw na naman ako kay Veancy. Hindi lang sa kanyang natatanging ganda, pati na sa kanyang mga achievement sa buhay. Matatandaan natin mga idol na isang simple lang ang pamumuhay ni Veancy at ang kanyang pamilya. Nagiging labandera si Veancy upang makatulong na rin sa pamilya. Pero ngayon talagang hindi natutulog ang Panginoon kay Veancy, sa hirap ng buhay talagang may pag-asa. At ito na ngayon si Veancy, hindi lang sa malamansyon na bahay ang ipinaglaloob sa kanya at sa tulong ng mga mababait na mga sponsors, at sa tulong ng Kalingap Team, at naging possible ang lahat dahil na rin of course sa tulong ni Kuya Rab. At ngayon isa ng modelo o ambasador ng clothing si Veancy. Ito lang ang masasabi ko, from Labanderita Kabugera at Glamour Rusa. Isang clothing line na nagtitiwala sa sa EDCY o kay Veancy sa kakayahan na mas makilala pa dahil na rin sa endorsement ng EDCY o kay Veancy upang makahikayat ng mas maraming customers. Wow, sa pictorial palang litaw na litaw talaga ang kagandahan ni Veancy, habang ang suot niya ay ang pangkasal na damit. Tuloy mukhang naging totoo na ang event, kulang na lang ay priest para ikakasal na ang EDCY si Kuya Edo at Veancy. Alam ko tayong lahat ay napamangha sa pictorial na yun, at kinilig dahil talagang pare na lang talaga ang kulang para totoong ikinasal na ang EDCY. Para sa EDCY at mismo kay Veancy, itutuloy mo lang at laging magdasal, God will always provide. Good luck sa inyong dalawa ni Kuya Edo at sa buong Team Kalingap at kay Kuya Rab, always support sa EDCY at Kalingap. At dito na po nagtatapos ang ating kwento sa araw na ito. Sana nagustuhan ninyo ang ating short reaction of the day. Maraming salamat sa inyong panunood mga idol at God bless everyone. Bye!